Good morning guys. Ayan po ang bagyo guys, oh. Laki pala guys, buong Pilipinas guys. Grabe oh. Manood po kayo mamaya ng balita guys kasi ayan po. Dadaan po ng Baler. Mamaya pong gabi, ah, lalabas po yan ng Bolinao guys. Ay, nakakatakot. Buong Pilipinas guys. Ay, grabe. Oh. Dadaan po ng ang sentrong ng mata po niyan, daan ng Baler. Exit po ng Bolinao guys. Ayan, no. Didiretso na siguro ng Taiwan yan. Pero ang lakas, buong Pilipinas guys, Luzon, Visayas at Mindanao. Manood po kayo mamaya guys ng uh, balita. Kasi po nakakatakot ang bagyo. Ayan po. Oh. Uh, mamaya po i-update po ko, ko po kayo guys. Kasi ayan po, ang laki, ang lawak po ng ano, ang lawak po ng ano ng bagyo. Ayan po siya. Oh. Grabe. I-update ko kayo mamaya guys. At nanonood po ako ng balita ngayon. Grabe po. Talaga naman. Yung Baguio po, yung Tarlac, San Jose. Ayan po. Ah, grabe. Mamaya guys, i-update ko kayo. Ngayon po itong umaga. Uh, alas onse, alas onse twenty-six po yung panonood ko po ng uh, itong bagyo.